ません。
Oo, tingnan mo.
ありがとうございます。
Ay, arigatou gozaimasu.
はい、すいません。はい、ありがとうございました。
Arigatou gozaimasu. Shimasu. Dalawa yan, oh. Andito pa yung isa, oh. <laughs> Tingnan nga natin kung ano to. May nag-doorbell, eh. Ano? Sino to?
Yan, tuhol yan.
Sohol, artiste siya. Hi!
あ、すいま
Ano, andyan? Ay,
せん。はい、ごめんなさい。こちらの方にサインいただいて。
Hi!
こんにちは。
Konnichiwa, konnichiwa yutte. Uy, uy, sore Anpanman janai yo. Anpanman janai yo, Shin janai yo. Hai. Hai.
はい、すいません。
Oo, tingnan mo.
ありがとうございます。
Ay, arigatou gozaimasu.
はい。はい、ありがとうございました。
Arigatou gozaimasu.
バイバイ。
Shimasu. Mm. Hana, oh, may hana, oh, ano yan? Ba't may pabulaklak si Papa M?
Diba, galing kay niya?
Malamang galing sa kanya, wala namang iba. Ayan, Tanaka, Tanaka Masato. Oh, ba't siya nagbibigay na naman ng ganyan? Ano yan? Ano? Ah, peace offering? Ano bang tawag niyan? Oh, love you. Somo arigato. Love you, Papa and Shin. Oh, galing lang sa kanila. Ah, alam ko na. Mother's Day?
Ngayon,
Baka Mother's Day kasi bakit may, may ano, may Papa and Shin?
may yun, may ang birthday.
Hindi pa ba May?
April pa lang, madali.
<laughs>
Baka ako binibigyan ng pera ngayong buwan na to, kailangan twenty-five. Ang bigay sa akin, twenty-five. Kaya alam ko, kaya alam ko ang date kasi wala pa akong pera, wala pa twenty-five.
Ala. Ah. Ganun pala yun. Teka lang, dalhin natin doon sa loob. Na, ano, mag-thank you pa ba ako dito?
Ay, mo kayo.
Leche siya. Shin!
Thank you.
Look at the flower, Shin. Favorite ni Mama Shin, oh, na flower, Shin. Ayan na ang aking flower. Oh.
Ano siya? Ano, ah, ano, ano, ano bang tawag doon? Hindi natin kilala yung nagpadala. Anonymous ba yun? Anonymous?
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender.